Samantala, DSWD iginiit na merong sinusunod na pamantayan para sa eligibility program para sa mga benepisyaryo ng AKAP program. Detalye na balita mula kay Val Gonzalez, RH5. Val, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Ang rekomendasyon o referral nino man ay hindi kailanman isang garantiya para makatanggap ng tulong pinansyal mula sa Ayuda sa Kapusang Kita Program o AKAP. Ito ang paglilinaw ng Department of Social Welfare and Development kasunod ng puna ng ilan na mayroong impluwensyang ilang organisasyon, politiko o iba pang institusyon sa pagbibigay rekomendasyon para makatanggap ng tulong pinansyal ang isang potential beneficiary. Ayon kay DSWD spokesperson at Assistant Secretary Irene Dumlao, mahigi o mahigpit na sinusunod ng ahensya ang mga nakatakda ng guidelines upang matiyak na ang mga tunay na nangangailangan ng tulong ang tanging makatatanggap ng ayuda. Aminado ang opisyal na hindi agad madaling matukoy ang mga benepisyaryo ng programa dahil kailangang mapatunayan muna kung ang individual na kumikita ng hindi hihigit sa minimum wage ay apektado ng inflation o nangangailangan ng tulong. Sa pamamagitan aniya ng assessment sheet ay kinukolekta ng mga social worker ang mahahalagang impormasyon gaya ng natatanggap na support system, external resources, magkanong kinikita at kung ilan ang nagtatrabaho sa pamilya ng isang benepisyaryo. Ang AKAP ay isang programa ng gobyerno na naglalayong magbigay ng tulong pinansyal sa mga mahihirap na minimum wage earners na apektado ng inflation. Batay sa record ng DSWD, mahigit sa 4 million year for Filipinos ang nakinabang sa programa sa unang taon ng implementasyon nito mula January hanggang Oktubre ng taong 2024. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val.